Good morning, good morning sa ating lahat. Maghatid tayo ngayon sa ating mga estudyante sa school. Yan, happy, ano ngayon? Wednesday sa ating lahat. Ayan. Ha? Ano ngayon?
Tuesday.
Ay, happy Tuesday pala sa ating lahat ngayon. Tuesday ngayon?
Oo.
Ay, oo. <laughs> Nawawala na ako. Tuesday pala ngayon.
Time travel ka na.
<laughs> Happy Tuesday. Bye-bye. Bye-bye ulit. Yan, bilisan natin kasi malilate ng mga bata. Ni, bakit? Ayun. Yan. Bilis-bilis natin kasi malilate na sila. Muntik na akong magkambyada kasi matik pala to. <laughs> Oh, ayan na yung aking mga estudyante. Ayun sa likod. Tahimik kasi malilate na. <laughs> Tahimik siya kasi malilate na. Ito yung aking anak din. Ang mga anak kong mga sos, Diyos mio. Oh, ayan. Tara sa school. Bilis-bilis, mga kapatid, kasi malate na mga bata. Problema, traffic lang kasi dito. Oh, ayan. Tapos masikip pa ang daan. Siyempre, barangay lang to sa amin. Barangay road. Ayan. Hindi national road. Di ba, guys? Ayan. Ihatid na natin sila kasi hindi natin pwedeng iikot sila sa ano, national highway kasi matraffic. <laughs> Kaya yun, naglakad sila ng maliit, ay maliit. Ano naman, hindi naman sa kalayuan yung lalakarin. Yan. Good morning, good morning sa ating lahat. Yun, naihatid na natin sila sa school. Uwi na naman tayo. Yan, trabaho na naman sa bahay. Magluto. Yan, magprepara tayo magluto. Dami, dami nating gagawin sa bahay, di ba? Yan, pauwi na tayo sa ating bahay. Yan. Yun. Sino man yung gustong umakyat sa bahay ko at pumasok sa bahay ko, pasok lang po kayo. Welcome sa aking bahay. Kahit maliit lang, marunong akong bumisita. Yan. Marunong akong bumisita at marunong akong pumasyal din sa inyong mga bahay, di ba? Mabait ako kahit kape lang. Masaya na ako pasukin ang inyong bahay, di ba? Kahit kape lang ang ipasalubong niyo sa akin. Salamat, pasok na kayo sa aking bahay para makilala niyo naman ako. Thank you so much. Hanggang sa muli. Bye-bye. Yung delikado dito ay yung mga bata or tao na naglalakad sa gilid kasi masikip ito. Dapat bigyan ng aksyon ito ng barangay.
Kasi delikado yung mga bata, tao dyan na naglalakad. Lalo na pag yung mga driver is ano, barumbado. Lalo dito, grabe sa Maynila. Sabi ko, walang disiplina ang mga driver dito. Yun ang katotohanan. Kumusta na po ang lahat? O, tignan nyo. Nakahatid na naman ako. Nakatrabaho na naman tayo. Katapos lang natin nag-jogging, nagkape. Pagkatapos magkape, nasikaso yung bata papunta sa school. O, ito na naman, naihatid na natin sila. Uwi na tayo, magluto, maglinis. Hay, trabaho yan ng babae. Pero at least, tumulong tayo sa ating pamilya at sa asawa. Di ba, guys? Yan. Kayo, kaya nyo ba yan? Guys, kaya nyo ba yun? Tumulong, maglaba, magluto, magwalis. Hi! Hey girls! Good morning, good morning sa ating lahat. Good morning, girls! Ayan, ako lang to, ang lalaking araw-araw bumibiyahe at pumaparada sa isipan mo. Sakay ka na at biyahe na tayo. Kahit saan or sa langit. Pwede. Para sa'yo. Bye-bye. Hello! Good morning! Yan. Kung nakaw ang yaman mo, please naman, huwag mo namang sabihin, "Thanks God." Masama yon. Delikado ka dyan, kapatid. Mag-ingat-ingat ka. Karma is real. Bye-bye.